So, ayan. Ito na yung malapit sa main gate natin. Ayan. Ito na yung pinaka main gate natin. Charan! Ayan po yun, no? So, may mga pintura na, oh. Tingnan nyo po. Yan. Buo na. Yan. Buong buo na siya, oh, diba? Nakaraan, wala pa. Yan. Hanggang doon sa dulo. Buo na, wala lang bubong. Diba? So, ayun yung main gate natin. Na nung nakaraan, hindi pa tapos. Buo pa lang, wala pang pintura. Mga malalapit sa main gate ha, na bahay, tapos na, may pintura na. So, kaya, konting pasensya pa, na? So, yun lang.